Ang isang walang laman na pasukan ay maaaring dahilan kung bakit ang kasaganaan ay hindi kailanman kumatok sa iyong pintuan. Ang pera ay hindi naayos kung saan walang mga palatandaan ng pagtanggap, kung saan ang kilos ng mga handang tumanggap ng kung ano ang nawawala sa buhay. Ito ay isang puwang para sa mga praktikal na pagmuni, muni, nang walang pagmamalabis o makahimalang mga pangako, na patunayan lamang ang karunungan sa buong henerasyon. Sa mga matatandang tradisyon, lalo na sa pagitan ng mga pamilyang Judyo, ang pintuan ay hindi pa naging isang pisikal na limitasyon sa pagitan ng kalye at bahay. Ito ay isang simbolikong puwang, ang unang punto ng pakikipag, ugnay sa labas ng mundo. May natanggap na dumating, mayroong isang marka na ito ay isang bukas na lugar sa mga pagpapala. Kapag wala sa pasukan, parang ang mga nagmamay, ari ng bahay ay nagsasabi, narito hindi namin inaasahan na walang bago. At kung walang pag-asa, ang kasaganaan ay hindi sapat. Isipin ang pagpasok ng isang bahay kung saan ang pintuan ng pasukan ay nag-iisa, walang alpombra, walang garapon na may tubig, walang kandila, walang tinapay na tinapay. Ito ay tulad ng isang puso na tumangging matanggap. Ang isang tao ay maaaring magkaroon ng mga mapagkukunan, ngunit kung ang kanyang tahanan ay nagbibigay ng malamig, ang tunay na kayamanan na palaging naghahanap ng init, simpleng pumasa. Ang mga modernong pag-aaral ay nagsasalita ng parehong bagay, lamang sa ibang mga salita. Ang mga psikolohikal na tulad ng ipaliwanag kung paano pinipigilan tayo ng aming paglilimita sa paglikha ng silid para sa pagbabago. Kung kumbinsihin natin ang ating sarili na walang mapapabuti, titigil tayo sa paghahanda ng lupa para sa bago. Sinabi na ni Viktor Frankl, ang kahulugan ay lumitaw kung saan may inaasahan. Sino ang hindi inaasahan, isasara ang mga pintuan para sa swerte. Ang threshold ay hindi pamahiin, ito ay isang salamin kung paano tayo naugnay sa mundo. Kung ito ay walang laman, ito ay dahil may isang bagay din na miss sa loob. Maraming tao ang nagkakamali na ang kayamanan ay balanse lamang sa bangko o masipag. Sa katunayan, nagsisimula ito sa isang panloob na disposisyon na nagpapakita ng sarili sa maliit na gawi at ang pagpasok ng bahay ay isa sa kanila. Isang matandang sambong ang nagsabi sa kwento ni Shem, isang tao na pinanatili ang kanyang pintuan na laging maalikabok. Habang ang mga kapitbahay ay nag-iwan ng isang water flower o isang basket ng tinapay para sa mga pumasa, tumawa siya, bakit ginugol ito kung mahirap na ako? Ngunit hindi siya pinabayaan ng kahirapan. Hangga't nagtrabaho ito, ang pera ay pinatuyo tulad ng buhangin sa pagitan ng mga daliri. Ang kanilang mga kapitbahay, kahit na hindi mayaman, ay lalong umunlad na mga bahay. Ang mga pintuan nito ay nagpakita ng isang malinaw na mensahe. Narito mayroong ilaw para sa manlalakbay sa gabi, tinapay para sa gutom, tubig para sa pagod. Ang unang aralin ay ang isang disyerto na input ay sumasalamin sa isang saradong puso. Kung walang ugali ng pagbabahagi, ang mga pagpapala ay hindi ayusin.
Ang pera ay nakatakas sa mga lugar na walang paggalaw, nang walang mga palatandaan ng pagbubukas. Ipinapaliwanag ito ng mga kontemporaryong may akda kung hindi man, ngunit ang kakanyahan ay pareho. Si James Clear, sa kanyang pag-aaral sa mga gawi, ay nagpapakita na ang isang maliit na kilos ay lumilikha ng isang sistema. Ang isang pitsel sa pintuan ay hindi gastos, ito ay ugali ng paghihintay para sa bago at pagiging handa para dito. Pinag-uusapan ni Carol Dweck ang tungkol sa mindset ng paglago, ang mga naniniwala lamang sa mas malaking posibilidad na mag-iwan ng puwang sa kanilang threshold. Tumigil at mag-isip, ano ang sinasabi ng iyong entry tungkol sa iyo? Inaanyayahan ba nito ang mga pagkakataon o inihayag sa mundo na ang lahat ay sarado doon? Ang sagot na ito ay madalas na nagpapaliwanag kung bakit lumayo ang kasaganaan. Sa isang maliit na bayan, nabuhay siya ng Liser, isang bihasang tagabaril na laging nagreklamo tungkol sa kakulangan ng pera. Ang pasukan ng kanyang pagawaan ay madilim at inabandona. Ang mga tao ay pumasa sa walang tigil, na parang mailumayo sa kanila. Isang araw sinabi sa kanya ng isang manlalakbay, ang iyong bahay ay mukhang isang puso na ayaw tumanggap ng sinuman. Ang pintuan ay walang laman kaya iniiwasan siya ng swerte. Hindi pinansin ni Lizer, ngunit sa gabi ay nagpunta sa bahay ng kapitbahay. Doon, isang lampara ang nag-iilaw sa pasukan at isang basket ng mansanas ang naghintay para sa mga nangangailangan nito. Ang kapitbahay na ito, kahit na sa mga mahihirap na oras, palaging may mga customer. Ang pangalawang aralin ay malinaw, ang kasaganaan ay napupunta kung saan inaasahan. Ang isang signal sa pintuan ay isang paanyaya. Maaari itong maging isang ilaw, isang tinapay, isang bulaklak, anumang bagay na nagpapakita, narito natatanggap mo ang mundo, at bumalik ang mundo. Ang mga modernong pilosopo ay nagpapatibay na ang kahulugan at hangarin ay ang batayan ng pagiging matatag. Itinuro ni Frankl na sinusuportahan ng tao ang halos lahat kapag alam niya kung bakit. Dagdag ni Simon Sinek, magsimula sa bakit. Ang signal sa pintuan ay ang iyong i-bakit. Hindi ito mahika, ito ang kasanayan sa paglikha ng kahulugan. Nagtatayo ka ng isang puwang kung saan maaaring manatili ang kasaganaan. Sinundan ni Lizer ang konseho. Naglagay siya ng lampara at iniwan ang isang mansanas para sa mga dumaan. Sa isang buwan, lumitaw ang mga bagong customer. Naunawaan niya, sa pamamagitan ng pagpuno ng walang bisa ng pintuan, napuno din ang walang bisa sa buhay. Sa isang pamilyang Judyo sa sinaunang Poland, mayroong isang pasadyang, palagi silang nag-iwan ng isang piraso ng tinapay sa threshold, kahit na ang pagkain ay mahirap makuha. Tinanong ng mga bata, bakit natin binibigyan ang ating sarili? Sumagot ang ama, ang pasukan ay hindi maaaring walang laman. Kung handa tayong ibahagi, ang tinapay ay hindi kailanman makaligtaan.
Pagkalipas ng mga taon, napansin ng mga bata na kahit na hindi sila mayaman sa mga mata ng iba, hindi rin sila naging tunay na kagutuman. Ang tinapay ay tila bumalik na dumami dahil hindi sila natatakot na mag-alok ito. Ang pangatlong aralin ay ang kayamanan ay hindi sapat para sa mga nagsasara ng kanilang mga kamay. Ang isang walang laman na pintuan ay tulad ng isang clenched fist, ang kabutihang loob sa pasukan ay isang bukas na kamay. Nakikita ng mga kasalukuyang mananaliksik ang lakas ng mga system sa ito. Ang mga gawi sa atom ay nagtuturo na ang pagtitiyaga ay ginagawang hindi maiiwasan ang resulta. Itinuturo ni Morgan Housel na ang pera ay dumadaloy kung saan ito ibinahagi at nakadirekta, hindi kung saan ito nakatago. Ang nasabing isang Ben Shahar ay nagdaragdag, ang pasasalamat at kabutihang loob ay bumubuo ng kagalingan hindi lamang espiritual, kundi pati na rin ang material. Walang laman ang pintuan mo ngayon? Ang panlabas na walang bisa, sa paglipas ng panahon, ay nagiging isang panloob na walang bisa. Ngunit ang isang maliit na kilos, isang piraso ng tinapay, isang halaman becomes isang simbolo na ang bahay na iyon ay bukas sa paggalaw, buhay, kasaganaan. Sa isang tiyak na nayon, nabuhay siya ng isang biyuda na halos wala maliban sa isang maliit na halaman sa isang plorera ng luad na nakalagay sa pasukan. Nagulat ang mga kapitbahay, bakit gumastos ng enerhiya dito? Di nagtagal, gayunpaman, ang kanyang bahay ay naging isang punto ng pagpupulong. Ang mga tao ay nag-iwan ng pagkain, tumulong sa mga gawain, nag-alok ng trabaho sa kanilang anak. Ang isang solong pag-sign sa pintuan ay nagbago ng lahat. Ang halaman na iyon ay simbolo na hinihintay ng buhay doon, hindi ito kinatakutan. Ang ika, apat na aralin ay simple, ang kayamanan ay hindi lamang pera, kundi pati na rin mga koneksyon, suporta, pansin. Isang walang laman na pinto na naghihiwalay, ang isang senyas sa pasukan ay magbubukas ng mga paraan para hindi lamang dumating ang mga mapagkukunan, ngunit mga pagkakataon. Kinumpirma ito ng mga modernong ideya. Pinag-usapan ng Cal Newport ang halaga ng konsentrasyon na lumilikha ng puwang para sa mga mahahalagang palaging tumatanggap ng higit pa. Naaalala ni Greg McKeown, mas kaunti ang higit pa, kung mas mahusay ito. Ang isang kilo sa pintuan ay nagkakahalaga ng isang libong mga reklamo tungkol sa kahirapan. Sinasalita ni Nassim Taleb ang anti-fragility, maliit na hakbang, tulad ng isang crumb ng tinapay o isang halaman, gawing matatag ang system. Ang balo ay napatunayan sa kanyang halimbawa, ang kasaganaan ay nagsisimula sa isang pambungad na simbolo, ang kakulangan ay nagpapatuloy kung saan walang laman ang pintuan.
Pagninilay, ang iyong pagpasok ay may tanda ng buhay, o nakikita lamang ang mundo na walang laman at nagpapatuloy. Ang mga kwento ni Shim, Lozer, ang pamilyang Polish at ang biyuda ay nagpapakita ng parehong katotohanan. Ang isang disyerto na threshold ay isang simbolo ng pagsasara. Ito ay tulad ng sinasabi sa mundo, narito ang wala, narito ang takot mo. At ang mundo ay tumugon sa parehong barya, lumilipas. Ang kasaganaan ay ipinanganak kung saan may pagiging bukas. Hindi mahalaga ang laki ng kilos, maaari itong maging isang kandila, isang tinapay, isang garapon ng tubig o isang simpleng halaman. Ang mahalaga ay ang pag-load ng pasukan ng isang mensahe, ang bahay na ito ay handa ng matanggap. Ang lohika sa likod ng prinsipyong ito ay simple ngunit malalim. Ipinaliwanag ng mga mananaliksik tulad ni Kahneman kung bakit ito gumagana. Kapag naniniwala kami na hindi ito magbabago, lumikha kami ng isang bitag sa pag-iisip na kahit na hinaharangan ang mga pagkakataon na nasa loob na natin. Para bang ang utak, kumbinsido ng kakulangan, isara ang mga pintuan kahit na bago pa man matalo ang isang tao. Nagsisimula ang pagbabago kapag sinisira natin ang siklo na ito, kapag kumikilos tayo na parang posible. Si Viktor Frankl, na nakaligtas sa kakila, kilabot ng mga kampo ng konsentrasyon, ay nagdagdag ng isang mas pangunahing layer. Ang kahulugan ay kung ano ang nagpapanatili sa atin, kahit nasa kawalan ng laman. Ang karunungan ng mga Hudyo, millennial, ay pinag-isa ang mga ideyang ito. Hindi ito mahika o swerte, ngunit isang pang, araw, araw na disiplina, pansin sa maliit na kilos. Ito ang halaman sa pasukan, ang sariwang tubig para sa mga dumadaan, ang ibinahaging tinapay. Ito ay halos hindi mahahalata na mga detalye na magpasya kung ang isang bahay ay mananatili sa penurya o maaakit ang mga pagpapala. Ang konklusyon ay hindi malabo, ang isang walang laman na portal ay nag-aalis ng kasaganaan. Ang isang portal ng buhay, kahit nakatamtaman, ay umaakit sa daloy. Ang mga kwentong naririnig natin ay nakasisigla, ngunit hindi sila nagsisilbi kung hindi sila naging aksyon. Kaya magsimula ngayon sa kung ano ang nasa loob mo. Unang hakbang, alamin ang iyong portal. Ano ang nakikipag-usap sa mundo? Kung ito ay walang laman, maglagay ng isang tanda ng buhay doon. Maaari itong maging isang ilaw na kandila, isang florera ng halamang gamot, isang tinapay para sa mga ibon o isang pitsel ng tubig. Maaari itong maging isang simple ngunit siyempre, bukas ang lugar na ito. Pangalawang hakbang, pagnilayan ang ugali na sumasalamin sa iyong portal. Ang salamin ba nito ay takot o kabutihang loob?
Isang maliit sa upang maulit ay nagiging isang kasanayan at ang kasanayan ay humuhubog sa kapalaran. Simulang baguhin ito ngayon. Hakbang pangatlo, palawakin ang iyong kamay na lampas sa iyong pintuan. Tulungan ang isang kapitbahay, mag-iwan ng isang mabait na salita o isang maliit na regalo sa iyong pasukan. Ang kayamanan at mga pagkakataon ay palaging dumadaan sa mga koneksyon at ang portal ay ang kanilang simbolo. Hakbang pang-apat, isulat kung aling ibinhi ang handa mong itanim. Maaari itong maging isang libro, isang kurso, isang bagong kasanayan. Nawa ang iyong portal ay hindi lamang maging isang pisikal na lugar, ngunit isang estado ng pag-iisip ang pagpayag na tanggapin ang bago at hayaan itong umunlad. Ang mga hakbang na ito ay tumatagal ng mas mababa sa isang oras, ngunit baguhin ang enerhiya ng bahay. Napagtanto ng mundo agad kung saan ito ay maligayang pagdating. Kung ngayon ang iyong portal ay nakakakuha ng signal, bukas ang mga bagong posibilidad ay lilitaw. Ang portal ay hindi kahoy o bato. Ito ay isang salamin ng kaluluwa. Kung ito ay walang laman, ito ay dahil hindi mo inaasahan ang pagbabago, at ang kasaganaan ay sumusunod sa iyong paraan. Ngunit kung mayroong isang senyas, gayon pa man maliit, ito ay dahil bukas ka, at ang daloy ay pumapasok. Ang karunungan ng mga Hudyo ay nagtuturo, ang buhay ay pinagpala kung saan ang puwang ay naiwan sa isa pa. Kinumpirma ng mga modernong nag-iisip, ang isang minimum na kilos ay lumilikha ng isang sistema na nagbabago sa hinaharap. Hindi ka mahirap. Nakalimutan lang niya ang lakas ng maliliit na gawi. Ibalik ang mga ito at magbubukas ang mga pintuan. Sabihin mo ang iyong sarili ngayon, ang aking portal ay hindi walang laman. Bukas ang aking bahay. At tandaan kung ano ang darating sa iyo na magsimulang magbago.